Ang dating posteng punong-puno ng vandal stickers, ngayon malinis na. Matapos itong pagbabaklasin ni Neil at ipost niya ito online. Pero ang ibang netizens, imbes na matuwa, nambatikos pa.
Wala naman. Wala naman. Actually, yung totoo, may mga reactions eh. Parang words of encouragement tingin ko dun eh. Kaya, hindi, reklamo lang sila. Kung gusto mo yung reklamo, edi punta sila sa kaukulan. Kung gusto ng reklamo, bakit sila na pagtanggal ng sticker dun, eh bawal naman talaga maglagay dun.
Ang iba kasing mga stickers halos matakpan na ang mga signages na dapat maliwanag na nakikita ng mga motorista at ng publiko.
Ang dami kasi, kaya dati kasi konti lang yan. Noong una naman, tinatanggal pa konti-konti. Kaso nung nakita mo yung nag-post na puno na, edi tinanggal ko. Ganun-ganun na lang.
From the vandalism na spray paint, tapos yung nag-evolve nga sila into stickers. Medyo naging prominent po yung mga sticker vandalism, pansin namin, 2020 na po, late 2020, and then ngayon po talagang dumami na. And it is problematic because their target most of the time are the traffic signages. So minsan nako-confuse yung ating mga motorista dahil nga natatakpan na yung signage.
Ang mga vandal stickers kasi at anumang klase ng vandalismo sa mga pampublikong pasilidad ay paglabag sa Ordinance 41 Series of 2008 o ang Anti-Graffiti Code ng lungsod.
We have been trying to really catch someone in the act para po sana madala natin sa Station 7, makasuhan natin sila, pero medyo mailap po sila eh. They're actually very, very good in making sure na walang mga pulis, walang mga POSD, walang mga ibang enforcement agencies bago sila nagdidikit ng mga kanilang vandalizing stickers.
Hinala nila, mga grupo ng mga kabataan ang nasa likod nito. Sa ngayon ay maigting na ang kanilang paglilinis sa mga stickers sa lungsod. Kasabay na rin ang pagpaplano ng Pasacalle Group of Artists na magtalaga ng sarili nilang pwesto para sa mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.